Good morning guys! Siyempre, it's me, it's your official pambansang vlogger, Yno Gwapito. Oh yeah! Ayan nga oh guys, balik katatapos ko lang maligo. Ayan, mukhang walang ligo lang yan pero nakaligo na ako. Ayan, magbibideo lang ako, tapos magpo-post, post, post para naman may laman yung aking YouTube. Kasi matagal-tagal na panahon akong hindi nakapag-upload sa YouTube. Eh, hindi kinakabahan. Medyo na ako, napapaisip ako, baka mamaya eh, ma-demonetize tayo kasi wala akong upload. Pero ngayon is alas 12 ako papasok, kaya nagkaroon ako ng time para makapag-video kahit konti. Ayan guys, simula kasi nung September 2024, hindi pa ako talaga nakakapag-day off. Kaya alan, tignan yung aking mukha. Ayan. Oh yeah! So ayan, pababa na nga ako. Ayan, tas bibili na lang ako ng pentang bago pumasok. At sa work na ako kakain. Siyempre guys, buong buo pa rin yung ating e-bike. Nandyan pa rin. Ayan, tumatakbo pa yan. Lumang-luma na. Pero yung dalawang preno ay hindi na nga gumagana. Kaya mabagal lang ako magpatakbo. Kasi hindi na kumakapit yung preno. At hindi ko pa nga yan naipapaayos. At ito naman yung update sa bahay ni Uncle Romeo. Ayan o, tapos na. Lahat nga yan ay may nakatira na ata. Ewan ko lang. Ayan guys, ito yung video ng hirap tapusin. Ayan, papasok na ako. <laughs> Lunes nung inumpisahan. Ano na ngayon? Miyerkules. And kasi nung sabi ko nga na papasok na ako, hindi na rin ako nakapag-video. Ayan, ganun talaga. Ang hirap kumuha talaga ng video. Ang hirap nating mag-vlog. Kasi sa trabaho nga, wala na talaga akong time. Kaya eto, pilit kong tatapusin. Ayan, kakabili ko lang ng aking breakfast, burger, at saka naicha. Papasok na ako. Siyempre, nandito pa rin ako sa Taiwan. Naglakad na ako ngayon kasi kinakabahan na ako dun sa aking e-bike. Wala na din kasing preno guys. Dumaan yung tren. Wala na kasing preno yung aking e-bike, eh hindi na kumakapit. Kaya hindi ko na ginamit. Maglalakad na lang muna ako hanggang sa may time na siguro ako na ipaayos yung aking e-bike. Ayan. Aakyat na ako guys. Ewan ko kung kailan ulit yung sunod neto. <laughs> Good afternoon everyone! <laughs> Good afternoon everyone! Ko naman na.
Yo, good afternoon everyone.
Oh, yeah.
Ako nga pala si Uncle at syempre masaya kami ngayon kasi nasubukan ulit namin umuwi ng 4:30 ng hapon.
Dahil taghirap na.
<laughs> Bakit?
Dahil taghirap na, wala na kaming OT.
Taghirap na daw ang aming company.
Ayan guys, so uwi kami 4:30 for today.
<laughs> After 10 months na 8 to 8
Ayan, pagkatapos ng ngayon lang kami maarawan. <laughs>
ng araw ng hapon.
Ngayon lang kami uuwi na may araw. Ayan, mostly umuwi kami ng gabi. Oh yeah! Ngayon magbibideo lang ako kasi
Walang magawa eh.
walang magawa. Mag-update ako ng YouTube. Dahil hindi na kami nakakapag-upload. Nga.
Mabalin dumawat sila dyan.
Mabalin do ate.
Dito plywood nga dahil.
Mabalin ah, nya katahanan. Ikan na ka ate plywood. Ayan, papunta kami ng parking area.
Kung saan nakapark ang aming Ferrari at aming BMW.
Ayan, nandyan yung mga sasakyan namin guys, mga kulay puti lahat. Kasi sa company namin, hindi pwede pag hindi puti yung sasakyan. Dapat puti.
<laughs> Kami lang ang maitim ang puti.
<laughs>
<laughs>
Ang dami palang sasakyan na nagpa-park dito. Ngayon ko lang alam.
Grabe.
Ayan no, at bigla na ngang bumuhos yung malakas na ulan. Nandito na yung bagyo na galing sa Pinas. Ayan, nag-cancel na nga ng mga ano guys, nag-cancel na ng pasok bukas. Tsaka klase, wala nang pasok at klase bukas. Pero papasok pa rin kami kahit may bagyo. Ayan, sa ibang department wala silang pasok. Ano, ang lakas na ng hangin. Ayan, umuwi nga ako kanina, basang-basa ako. Muntikan na nga nasira yung aking payong, liliparin sa sobrang lakas. Kasi late na din ako nakauwi. Ayan o, yung bahay nila Uncle Romeo. Ayan, marami nang nakatira. Tapos na guys. Yan yung update sa bahay niya. Ito na talaga ang vlog na ang hirap tapusin. Ayan. <laughs> Nakailang bagyo na ang Taiwan. Ewan ko kung ilang months nung umpisahan ko tong video na to, pero hanggang ngayon di ko pa matapos-tapos. Ayan, tatapusin ko na nga lang guys kasi talagang wala akong time.
Wala akong time para mag-vlog, pero ginagawa ko lang kasi ng paraan para ma-update ang aking YouTube para hindi naman masira yung ating pinaghirapan noon. Kaya magpo-post lang ako para sa update. Ayan, nandito nga tayo pa rin sa Taiwan. Taiwan! Oh yeah! At eto nga, malakas ang ulan. Nakapayong ako. Inaantay ko yung gate. Ayan, yung gate para magbukas. Pauwi na ako. At yun lamang guys, nandito pa rin ako sa Taiwan. Ayan, pagdudugtungin-tungin ko na lang yung video na ito para matapos kasi wala talaga akong time para mag-vlog sa ngayon. At yun na nga, hanggang sa mga susunod na panahon, <laughs> hanggang sa mga susunod na araw. At syempre, ito ang inyong nag-iisang pambansang vlogger here in Taiwan. Syempre, it's Yno Gwapito.